A day in my life as a full-time mom, mga mams, kaya naman samahan niyo ko ngayong araw. Magandang araw. Alas 5 pa nga lang ng umaga ay gumayak na ako para makapag-asikaso na nga din. 5:30 nga ay ginising ko na nga pala yung mga junakis ko. Since nandito nga din pala si Baldo, kaya naman kasama ko nga palang mamamalengke. After ko nga pala nakapaghilamos, mga ma'am, ay naglagay na nga din pala ako ng sunscreen sa aking mukha. Nga nagtatanong kung ano nga bang nilalagay ko sa aking mukha, pero wala naman nga din akong nilalagay dito kundi yung sabon lang. Bale yung sabon nga pala na ginagamit ko, walang iba kundi yung Kojic. After ko nga pala nilagay ng sunscreen tong mukha ko, ay nilagay ko na nga pala tong lip tint na binigay nga sa akin. JD's Collection nga pala yung brand ng lip tint na ginagamit ko. For only 19 pesos nga ay may lip tint ka na. Kumura na nga din pala kami ng dali-dali at binihisan ko nga lang pala yung mga junakis ko. Lamig nga pala ng panahon, mga mamish, kaya naman binalutan ko na nga pala yung mga junakis ko. Ito na nga lang pala yung pinasuot ko kay Bunso dahil wala nga siyang long sleeve, kaya naman ayun, para-paraan na lang. Charis. Una ko na nga palang binili yung mga gulay na kakailanganin namin. At bumili na nga din pala ako ng sibuyas at bawang. Medyo natagalan nga pala ako sa pamamalengke kahit konti nga lang yung pinamili namin. Ito na nga pala kami nakabili ng manok na uulamin namin, mga ma'am. Last time nga, mga ma'am, siya dito nga din ako bumili. Ilang kilo nga lang pala yung nabili naming manok dahil binabudget nga lang namin yung pera namin. Dito na nga lang pala kami bumili ng kangkong at bumili na nga din pala ako ng giniling na baboy. Sinunod ko naman nga itong tilapia na panapabili nga sa amin. Nakalimutan nga namin dinala yung plastic na lagay ng pinamili namin. Kaya naman sobrang sakit nga sa kamay pagka hinahawakan mo. Kaya naman kinuha na nga pala ni Baldo yung kolong na dala namin at nilagay na nga muna yung mga pinamili namin. Hindi na nga pala kami ng mga oras na nga niyan dahil mag-alas 8 na nga pala ng umaga. Kaya naman sobrang init na nga ng panahon. O diba, tirik na tirik yung araw, charis. Nadaanan nga pala kaming nagtitinda ng mga laruan kaya naman nag-stop na nga muna kami sandali para ibili nga si Tyler. O diba, hindi pwedeng hindi bilhin, charis. After lunch na nga pala ng mga oras na nga niyan, mga mams, kaya naman inayos ko na nga pala itong mga pinamili namin. Hugasan ko na nga pala itong mga to bago ko nga nilagay sa mga lagayan. Bale, sineparate ko na nga pala yung iba para kako naman na hindi ko na nga din mai-separate pagka malamig na. Bale ko na nga palang nilagay sa refrigerator at kokonti lang talaga yung nabili namin. Snacks na nga din yun basta meron kaming stock. Thank you, Lord, for the blessing na binigay niyo po para sa amin. Ko na nga pala itong mga gulay na binili ko nga, kaya naman heto ay kumuha na nga pala ako ng typewriting. Maibalot ko na nga din at mailagay ko na nga din sa may plastic bag. Last time nga pala, mga mamish, ganito nga din pala yung ginawa ko at effective naman nga din at hindi agad nasisira. Ay ko nga pala mailagay lahat ng mga gulay, ay dali-dali ko na nga pala nilagay sa may ilalim ng ref lang. Salamat! Bye!